Hello guys! Hello mga kaigat! Happy Monday! Today is the start ng bridging session or parang refresher ni Kian. So he's getting ready. Kumakain na siya guys. It's still six, six plus pa guys. six thirty pa yata. Uh, maaga namin siyang ginising because nga eight o'clock yung start ng session nila. So yung Saints ko kasi guys is uh, meron silang ganitong program for the incoming grade seven. So ang ginagawa nila is nagpapasession sila ng mga almost two weeks dun sa mga major subjects like math, English, science, yung mga ganon. Siguro para mag-gauge nila kung saan nila ilalagay na section kasi may sectioning naman yung mga high school guys. So, baka yun ang purpose nila. And then para ma-refresh na rin yung mga bata on what's going to or what do they expect for the incoming school year. So, ayun, na, um, since, ano, um, kahit na eight o'clock pa yung shift ko guys, maaga tuloy akong nagising kasi paigpak, hindi ka makapag-enroll sa next sem nila. Yung mga ganong, yung mga ganong ano talaga sitwasyon. Naranasan ko talaga yan guys, so na habol ako ng habol dun sa lending company, dun sa co-op namin. Ay, grabe. Basta mairaos ko lang yung mga anak ko guys. Awa naman ng Diyos. Uh, napagbigyan naman tayo ng Panginoon. Hindi tayo binigyan ng mga uh, sakit-sakit, ng mga time na uh, I was still struggling for their studies. Binigyan niya talaga ako ng wisdom, ng strength that I can carry on. Ito guys, oh, nag-angati na naman tong mga ano ko. Hindi naman ako nagkwintas. Ewan ko ba to dito eh. Dati ako nagkakaroon ng mga kati-kati. So, uh, mamaya uli guys, kasi bababa ako, kakain ako, and magva-vlog ako. So, baba na ako guys. Kain na lang muna ako ng breakfast. So, we're having longganisa. Tapos sunny side up. And then, may mga leftovers pa pala kami kagabi. Oh, may isda. And then, ano ba to? Parang sardinas na nilagyan niya ng, ano, hindi naman lang niya ininit. Uy, si daddy talaga. And then, I'll have coffee. So, wala niyo mag-ama ko dyan. Umalis na. On natin yung electric fan kasi ang init pa rin, guys. Swear. Kahit na Mayo na, init pa rin. Oh, nabigay sa akin ni Papay. Para sa diabetes ko ba?
Ito siya guys, oh. Nutren. Ang expensive pala ng gatas na to guys. Ito nagkakahalaga ng one eight. Ito kaliit lang. Kaya nga tinitipid ko, hindi ko maubos kaagad kasi wala pang stocks, wala pang, wala pang ayuda. Tapos may binigay naman sila sa akin na isa pa. Ito naman is yung ginamit yata to ni Kuya, ni Ken Ken, Boost Optimum. Ewan ko lang kung para sa ano ba talaga to, para sa diabetics ba to? Kasi wala eh. Unlike dito, meron talaga nakalagay na Diapro. So, ibig sabihin, diabetic talaga to. So, ito talaga yung dapat na kainin or inumin. Food for spice na meron kaming apo na, na paglalaruan. Tapos, ano, uh, may mga tao pa rin dito. May tatao, ganun. Ngayon kasi wala eh. Kami-kami na lang. Pero anan talaga ang buhay. Tapos yung kabilang bahay ba, sa, sa ano ba to? Ah, neighbor namin, ang dami niyang anak, apat. Tapos puro babae. Then puro pa mga ano ba, elementary at high school. So, tagal pa sila magsasama. Kami, I don't know what lies ahead. Kailangan ko magmadali kasi by eight, maglalog in na ako. Guys, I'm back. Lagay tayo ng headband. Alright, so kanina pa dumating si Daddy and bit-bit na niya guys yung uh, tuition fee, uh, ano ba yun, listahan ng ano ba, ano bang tawag nun? Kanang, kasi ang, ang style pala ditong um, Saints ko guys, meron na sila mga plan A, plan B, plan C, plan D na uh, kung paano mo, kung saan doon ang, ang gusto mong uh, mabayaran yung tuition fee. So eto, ayan, binigyan sila nila si Daddy ng ganito, parang guide kung saan. Kung gusto namin ng spot cash, eto yung gusto kong uh, Ano ba yun? I-option next year, guys. Maglo-loan ako sa co-op ng entire amount ng tuition fee nila para at least doon ako magbabayad sa co-op. Kasi yung co-op kasi guys, one percent lang naman yung interest ko doon. And meron pa akong shared capital sa binabayaran ko. Pero sa ngayon, since meron pa akong existing loan sa kanila and next year pa yun nga matatapos, tatapusin ko na muna yun guys. And then, so ngayon, dito lang muna ako sa monthly. Meron ditong plan D, monthly siya guys. So bale, starting July, ang babayaran ko muna are the special fees. So meron silang tinatawag na special fees. Meron pang miscellaneous fees. So mas malaki pa yung special fees and miscellaneous fees. Ay, hindi pala. Wrong, wrong, wrong. Special fees are just ten thousand. So babayaran ko yun ng dalawang buwan, July to August. And then sa September, ang nakalagay dito na miscellaneous nila is three nine. O, three nine. Tapos, starting October to February, yun na yung babayaran ko na tuition niya buwan-buwan. Ang tuition niya buwan-buwan is five. Yung full amount lang talaga ng tuition fee yung ilalagay nila sa cheque and i-address nila yung cheque sa, sa name ng school. So, yun din ang mainam na, uh, plano ko guys. Kung, kasi timing din guys, mga June next year, twenty twenty-five, matatapos na ako sa loan ko sa co-op na to. So, maglo-loan ako uli, pero this time, it's going to be a tuition fee loan para wala na akong babayarin sa, babayaran sa, ano ba yon? Sa school nila Kian. Pero I guess, ang tuition fee lang yata ang pwede kong ma-loan. Hindi nakasali doon yung miscellaneous at saka special fees. So, yung magkano lang naman yun? Uh, let's say, ten thousand three hundred plus three nine fifty. Oh, yung fourteen thousand, i-divide ko lang yun ng twelve, ten months. Mura na lang, di ba? one four na lang yung babayaran ko. Mm, yun na lang gagawin ko, guys. Kasi ngayon, said pa talaga yung budget ko. But I always believe, guys, na kung nairaos ko ngayon dati na dalawa yung kolehiyo ko, dalawa yung nag, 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 ano ba yun, nag-aaral sa mga anak ko. Ngayon pa kayang isa lang. <laughs> Eh dati pa naman na um, wala na rin akong nakukuhang financial support sa asawa ko kasi hindi na nga rin siya nagtatrabaho dati pa. So, nakaya ko ngayon, eh, ngayon pa, 'di ba? So, ang pinagpipray ko na lang talaga guys na hindi ako magkasakit para tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ko hanggang mapatapos ko man lang si Kian sa K twelve guys. Kasi kung sa college baka hindi ko na talaga kaya. <laughs> Ewan ko na lang, I'll cross the bridge when I get there. But for now, yan lang muna ang magiging, you know, ang kakayanin ko, isip isang mama, isip isang isang ano, uh, asawa. So, I know God will never forsake me. I know God will never, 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 ever leave me. He has never leave, left me, guys, good ever since. Mahal talaga ako ng Panginoon kasi hindi ako aabot sa, sa edad na to <laughs> kung hindi din niya ako mahal. Kung hindi niya ako ginabayan sa aking mga, um, you know, buhay-buhay ko, di ba? So, I'm really, really thankful to God and grateful to Him na rin, guys, kasi um, pina, pina, ano ba yun? Uh, he made me, uh, he gave me, you know, rough times din, pero he, he assured me naman that yung mga rough moments ko na yon is siya yung naging rock ko rin. Kaya ako naging strong, kaya ako nalampasan lahat ng mga naging problema ko dati. Okay? So, ayan na naman, nagdadaldal na naman ako. So, after nito guys, I'll have another clip and then I'll end my vlog for today's video. Guys, time check, it's eleven eleven. So, si Daddy umakyat dito ng bihis. Nagpalit yata siya ng sleeveless kasi ang init talaga, guys. Tapos yung aircon kasi sa sasakyan namin, guys, parang na, ano na, wala nang freon. So, kailangan namin yung ipa-check and, you know, uh, patingnan kung kulang ba ng freon. Pero wala pang budget eh. So, alis na si Daddy because alas dose yung out ni Kian. eight to twelve lang kasi yung session ni Kian. So, susundu-, susunduin talaga namin yan, guys, from Mondays to Fridays. Anyway, dalawang ano lang naman yon, dalawang weeks lang yon. And then, start ng classes nila is July pa naman. So, uh, pag start na ng klase is whole day na. So, pababaunan na lang talaga namin si Kian ng either food or, uh, ano, bibigyan ko na lang siya ng pera every day. But the problem kasi baka mahal, masyadong mahal yung mga pagkain doon. So, titingnan pa namin guys, uh, kung ano yung magiging setup namin sa kanya. Kasi this will be the first time na um, lilipat si Kian ng isang eskwelahan na malayo talaga sa amin. Ay, hindi na masyadong malayo kasi nasa ano lang naman, Talisay kami, Tabunok lang naman yon. Unlike kasi dati guys, from nursery to grade six, andyan lang siya, walking distance lang yung school niya dito. Pero this time, kailangan talaga siyang ihatid or sasakay na talaga siya ng tricycle kung, kung masiraan man yung sasakyan namin. So, malaking adjustment yun sa aming tatlo, given that kami na lang ba yung tatlo din dito guys. Um, sana rin talaga is, ano, um, uh, gabayan si Kian sa lahat ng mga moments and, and you know, no, mga times na aalis siya dito sa bahay. Kasi nga, um, minor pa talaga yung anak ko guys. Wala pang kamuwang-muwang talaga yan sa labas. Kasi ang alam lang yan, dito lang talaga siya nag, dito lang siya namamasyal sa loob lang ng subdivision. And then, but this time, he has to go on his own pag andun na siya sa Saints Co. Although, very strict ang Saints Co guys when it comes to going out of the campus na walang paalam. So, bawal silang lumabas during lunch break, uh, during mga, mga, ano ba yon, mga breaks nila. Uh, bawal silang lumabas. Andun lang talaga, dun lang talaga sila sa loob ng campus. And then, balak din namin guys na, hindi, sinabihan ko din naman si Kia na meron naman siyang matatawagan doon sa office, ng principal's office, kung sakasakaling may kailangan siya sa amin. Pero mas mainam din talaga guys na meron siyang cellphone na kanya. Although ilalagay lang ko niya sa bag niya guys, just in case lang na may emergency ba, simbako lang. At least maano niya yon, ma, uh, magagamit niya to contact us. So I guess that's it guys. Yun lang naman ang laman ng aking vlog for today. Konti lang siya guys kasi hindi naman kailangan masyadong mahaba. So pagdating ni Kian dito, kakain kami ng, ng siya, kain siya ng lunch. Ako busog pa kasi ako guys. Baka maliligo ako during my break time and that's it. I'll see you guys again on my next vlog mga kaigat. Keep on supporting our channel guys and sana po ay pagpalain tayong lahat. God bless us all. Enjoy the rest of the day. Mm.